Narito po kami ngayon sa lugar ng Talaba seven, T B S Hood, at nag-aayos ng mga kawanggawa bawat kilo ng bigas para sa aming mga magulang, T B S. Pare, tama ba sa kilo yan? Sige, kunin mo pare.
Ano, sobra, sobra, sobra. Ayan, pwede na. Sakto na.
Yan po ang tamang kilo sa bawat isa. Isang kilo.
Ano, ano, sundan mo yung ano, ayan.
Galing po yan kay Lani Revilla and Mayor Strike Revilla. Ayan po. Kay Ramon Bong Revilla, Senator.
Ating senador. Pare, buhos pa, pare. Pare, kuha mo kami, may magbubuhos pa, pare.
Wag na, baka sabihin.
Ah, ano yan? Nasaan yan? YouTube. Pare, buhos. Huwag ka mabeng. Buhos. Yan. O, kulang pa. Yeah. Ano yan? Salita ka naman. Okay ba?
Ayos!
Pare, ayos ba to, pare?
Ah, okay.
Sana lahat ng B <laughs> lahat ng T B S sa bawat hood ay ganito ang gawin. Para naman mapasaya nila ang bawat member at mga magulang. Kami ang mga tropang pamilya Ma- Di MaGiBa, T B S Talaba seven Hood.
Sa iba, wala yan. Sa ibang grupo, wala. Sa amin lang, sa amin lang.
Sa amin lang meron. Sa amin lang meron dito. Sige. Sige, mamaya ka na buhos.
Bakit Kuya Vince, tumutugtog yung ano?
Ano lang. Oo nga, naririnig yan.
Hindi, yung mga kanta.
Oo naman.
Kanta, diba?
Nationwide yan. Worldwide.
Pare, balot mo na to, pare. Pare, ito. Pare, ito.
Pare, gawin mo yung mga sako doon. Kalat mo, kalat. Bigas, kalat, kalat. Kalat bigas dito. Ayan po, may na mga nasasayang. Hindi, dito na lang yan, pare. Yan, yan, sige, diyan mo lagay. Sige, lagay mo dyan. Ito pa, urong mo doon.
Marami pa yan.
Ah, may isang truck pala darating galing kay Mayor Strike at Senador Bong Revilla Junior at Lani Revilla.
Strike. Lahat ng Revilla family yan. Kamatis! Kamatis!
Maraming salamat po sa pamilya Revilla.
Kamatis! Oh, kamatis po!
May post naman to eh. Maraming salamat po aming mahal na Mayor Strike Revilla and Ate Lani Mercado sa suportang ibinibigay nyo sa tropang T B S ng Talaba seven Hood, Pamilya Di MaGiBa. Sana po wag po kayong magsawa sa pagtitiwala ninyo sa amin at patuloy po kaming gagawa sa kawang gawa.